Ayun mga kabady, galit-galit muna kami ni Georgia. Ganito kami pag mag-Eid, bawat isa may parte. Yung parte ko, tuwalya. <laughs> Tuwalya ng ano, ng tupa. Tapos may atay, may ano pa, may ano tawag doon? Isaw. Tapos mayroon pang ito, oh, may dami pang tuwalya, lilinisin yan mga kabady, tapos hihiwain. Tapos ito yung aking parte naman. Baga. May gagawin akong bupis. Oh, may pang bupis naman. Excuse me na naman sa aking gout. <laughs> Tsaka may ano, buto-bato niya. Tinabi ko na kasi tatapon niya ng amo. Kaya yung sa akin, yung inano ko ng plastic yung damit ko kasi may panghi. At ito naman ang ulo ng tupa na pinakatay ng aming amo. <laughs> Ito yung ulo ng tupa. Malaking tupa siguro pinakatay ng aming amo. So, di ko alam kung ipapatapon niya to, pero hindi naman sila nagluluto ng ulo ng tupa eh.
Kaya dapat tinanong natin kung
Tatapon nila yan. Tapos yung mga karne, andun pa sa labas, pinaslice na ng amo naming lalaki. Kaya kami dito, naglilinis ng tuwalya at si Janet is naghihiwa ng atay para sa putor ng mga amo. Dito din mag-aalmusal yung amo, yung asawa ng mag-asawang anak niya, panganay. Kaya ako, tiis muna ako sa panghi. 5 taon ako dito sa kanila, George. 5 taon ko na din itong ginagawa. <laughs> Oo, kada taon-taon. Kaya galit-galit muna kami, George, ayan siya. Naghihiwa din siya ng ano mga kabady. Atay. So mamaya, pagdating ng karne, maghihiwa pa kami para sa isang putahe pa lulutuin. Ganon dito mga kabady pag-Eid. Kaya busy-busy talaga. Galit-galit talaga. Kailangan ko to linisan ng maayos para pag niluto to, hindi mapanghi. Kapag nag-ano talaga sa akin to pinapalinis ng among babae. Nilagyan ko to ng suka, asin, ilamas ko sa asin. Tsaka sa, ano nga yun sa Judge? Sodium.
So, baking soda.
Baking soda. Nilalamas ko dyan para na yung ano niya, yung panghi niya, mawala.
So, ganun kami dito, mga kabady. Tagalinis ng ano, dumi ng tupa. Dami to eh. Isang buong ano eh. Isang buong tupa yung pinakatay ng amo namin. Kaya, kailangan linisin. Pero buti yung amo namin lalaki, mga kabady, bago pinasok tong ano, itong tuwalya ng tupa, yung dumi ng tupa, hinakop niya pa. <laughs> Siya yung naghugas dun sa labas muna bago niya pinalinisan totally dito sa loob ng bahay. Buti yung amo namin di maselan. Amo naming babae, nagmimenopausal na siguro. Kaya wala siya dito sa kusina.
Hindi siya makababa.
Hindi siya makababa. Karang anong isang araw, kakatapos ng regla niya, ayun, regla na naman eh.
Ah,
Parang nagmimenopausal din.
ano na yan? Nag-menopause na yan.
Menopausal na siguro yung amo namin babae, mga kabady. Eh, dyan lang muna kayo, mga kabady, ha. Galit-galit muna kami. Galit-galit muna tayo. At busy muna kami. Bye-bye muna, mga kabady. Bye. Panghi.